Nakakadismaya.
Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. I'm Liljef Padolina. Sa video ito guys ay pag-uusapan natin ng mga uri ng ating mga kasama. Kasi sobrang nakakadismaya din ang mga ganitong uri ng kasama sa ating trabaho, no? At kung ganito rin yung inyong mga magiging kasama ay please comment naman kung anong uri yung mga kasama ninyo, no? Para naman malaman natin ang iba't ibang uri ng mga kasama, lalo-lalo na kung mga feeling bossy, ayan. Kasi hindi naiwasan yan sa trabaho. So, number one na nakakadismaya. Ang mga bagong crew, sila pa yung mga feeling boss, ayan. Kung makapag-utos, kala mo sila yung mas matatagal pa sa'yo. Ayan, nagtataka lang ako sa mga ganyang crew, no, na kabago-bago lang. Eh, kung makaasta, kala mo sila na yung boss, kala mo sila yung mas matagal pa sa'yo. Eh, pare-parehas lang naman kayong crew. Tapos kung makapag-utos, wala man lang pakisuyo. Bakit naman ganun mga idol? Kumbaga, yung ugali natin, dapat dinidepende rin natin kung gaano na tayo katagal sa store or kung meron tayong uh, katungkulan sa store. Tsaka kung mag-uutos tayo, dapat meron din namang pakisuyo man lang. Ayan. Uh, hindi yung basta, kunin mo nga to, gawin mo nga to. Ano na yun? Para, na, para namang napaka non-professional, diba? Dapat medyo kahit na tayo ay crew, ay marunong tayong makisuyo sa ating mga kasama. Huwag tayong palaging feeling boss. Ayan. Number two, di marunong mag-endorse pag nagbe-break. Ayan. Basta break na lang, hindi mo lang nag-i-endorse, hindi mo lang nagba-back up bago mag-break. Talagang mga ano eh, mga nagiging pasaway na kahit na hindi pa ganun katagal sa store. Basta pag nakaisip mag-break, magbe-break na, hindi mo lang mag-endorse kung ano yung mga running out, hindi mo lang magpapaalam sa kasama. Ayan yung mga nakakainis dito sa store. Hindi mo lang marunong mag-endorse bago mag-break. Ayan, number three. Buong duty, nakatayo lang. Ayan, kala mo estatwa. Kala mo hindi binabayaran. Ayan. Naka, nakatayo lang kahit na mayroong lilinisin, may ibabas out, nakatingin lang, nakatingin lang sa'yo. Anong anong ginawa mo buong maghapon?
Ayan lang, tayo man lang, puro tayo ka lang dyan sa duty mo. Di ba ang pangit naman ng ganyan? Yung mga kasama mo, galaw lang galaw, tapos ikaw, tayo lang, utos lang. Mahiya ka naman. Kung palagi kang ganyan sa iyong trabaho, mag-resign ka na lang. Kasi imbis na nakakagaan ka sa trabaho, nakakatulong, nakakapabigat ka. Ayan, real talk yan. Number four, walang pagkukusa. Ayan, hindi mo lang nagkukusa. Nakikita yung mga kasama na nahihirapan na, hindi mo lang tutulungan. Nakikita yung floors na madumi na, hindi mo lang magwalis. Ano yun? Hindi ka ba marunong mahiya sa mga kasama mo? Galaw ng galaw, trabaho ng trabaho, tapos ikaw ganyan. Wala ka man lang pagkukusa, di mo lang tulungan yung mga kasama mo nahihirapan. Yan yung mga nakakadismayang kasama. Real talk yan. May mga kasama ba kayong ganyan? At number five, palaging petex. Ayan. Ito'y hindi na bago. May mga ganoon talagang tao, palaging petex, yung mga kasama mo, pagod na pagod na, siya, relax, relax lang, napaka haya-hayang gawa. Pero pag nakikita ni manager, pakitang galawang kala mo, sobra sipag, lingas kugon. Pero pag mamaya-maya, pag wala na yung manager, ah, tambay-tambay na, puro kwento-kwento, galawang petiks, kunwari may ginagawa kahit wala naman. Yan yung mga nakakadismayang kasama sa trabaho. Kapag mga ganyan yung kasama nyo, iwasan nyo na lang yung ganyan. Huwag nyo lang kausapin kasi imbis na nakakatulong yan, nakakabigat yan. Kaya ikaw, nanonood, kung ganyan ka sa inyong store, mag-resign ka na lang. Huwag yung puro pabigat sa kasama. Tumulong man lang. Mas magandang tumulong kaysa maging pabigat kasi hindi mo lang alam ko kasi hindi mo alam na pinag-uusapan ka na ng mga kasama mo. Kaya baguhin mo yung ugali mong tambay, petex, feeling boss, kung makapag-utos, kala mo, ang tagal na, kala mo, team leader na, kala mo, crew trainer na. Kaya, yan, iwasan mo yung ganyang gawain, hindi yan maganda. Hindi ka uunlad yan sa ginagawa mo. Kaya, yan lang. Comment lang kayo sa baba kung ganito yung mga kasama nyo sa mga nabanggit. Ayan. Number one, feeling boss. Number two naman, hindi marunong mag-endorse. Number three, buong duty nakatayo. Number four, walang pagkukusa. At number five, palaging P T X. Ayan. Comment lang kayo sa below kung mga ganyan yung kasama nyo. Meron pa mga chismosa eh. Ayan. Comment lang kayo sa baba para mabasa ko lahat yan. At uh, salamat sa panonood. Thank you guys.